Uh, magandang araw po sa ating lahat at sa mga kapwa din natin ka farmer, no. Uh, magandang araw po sa inyong lahat. Uh, welcome po sa channel na ito, Emperor Vlog. Uh, update lang po tayo dito sa tanim namin na atsal. Ang variety po nito ay Emperor F one ng East-West. At sa ngayon po ay flowering stage na po ito. At kung mapapansin po natin dito sa kanyang mga side shoots dito sa baba ay medyo maliliit pa kasi hindi pa nagkakaroon ng bunga dito sa kanyang first Y. Kaya yung mga side shoots niya ay medyo maliliit pa. Kasi itong mga side shoots niya dito sa baba ay medyo delay po yung paglabas niya ng bulaklak compare po dito sa pinaka first Y po ng puno. Kaya medyo maliliit pa. At sa video po na ito ay i-share ko po sa inyo kung paano yung pag abono namin dito sa aming tanim na atsal. At kung napadaan ka lang sa channel na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe at pakiclick yung bell button para lagi po kayong updated kapag meron po tayong ina-upload na video. Uh, dito po sa pagtatanim natin ng atsal guys ay unang-una po, para makuha po natin yung taba po ng ating halaman ay nasa lupa po yun. Kaya kung mataba yung lupa natin ay medyo mataba din yung tubo ng ating halaman. Kasi ang paggamit natin ng commercial na fertilizer ay parang support lang natin yun dito sa tanim natin. Kapag medyo kulang po yung tubo niya, uh, maglalagay po tayo ng commercial na abono. At itong commercial na abono po ay hindi po kailangan natin na damihan ang paggamit natin kasi ang side effect nun ay dito sa lupa na tinataniman natin. By the time na magtanim tayo ulit ay hindi na po gaanong maganda yung tanim natin kasi yung lupa natin ay umaasim na.
Kaya ang paggamit po natin ng commercial na fertilizer ay dapat ang ilagay po natin sa bawat puno ng pagdidilig natin ay enough lang po sa kakainin ng ating tanim. Kaya dito po sa amin kapag bagong transplant pa lang yung tanim namin na atsal, ang pag-abono po namin ay five grams lang kada puno. At lagi po natin na titingnan yung tubo ng ating halaman. Kung medyo kulang yung tubo niya, pwede nyong gawing ten grams kada puno para makuha po ninyo yung taba ng inyong halaman. Ah, pero dito po sa amin ay hindi na po namin masyadong pinapataba itong tanim namin kasi pag masyado na po siya na mataba ay mabango po siya sa mga insekto. Kaya kung hindi po tayo nakapag-spray lagi ng insecticide ay lagi po sila na nandito sa ating tanim. Dito po sa amin ay hindi na po namin masyadong pinapataba itong tanim namin kasi mas pabor din kami sa tanim namin na medyo maliit lang siya tapos mamumunga na. Kasi kung mas mataba po yung tanim natin, uh, mabilis po siya na matumba kapag merong, merong hangin. Kaya dito po sa amin mas pabor po kami kung ang tanim po namin ay medyo mababa lang tapos namumunga na. Kasi dito sa amin ay medyo malakas din yung hangin dito. At dito po tayo sa fertilizer guide na ginagamit po namin dito, no. Uh, una, pagka-transplant dito sa area, uh, pwede po kayong gumagamit ng urea. Pero kami ay hindi po kami masyadong gumagamit ng urea kasi masyadong mataas yung nitrogen content niya. Ang uh, kadalasan po namin dito na ginagamit ay Nitrabor ng Yara. Dahil yung Nitrabor guys ay meron yung nitrogen at saka calcium. Kaya sa bagong lipat tanim namin ay yun po yung ginagamit namin. Dahil pag bagong lipat tanim yung atsal natin o yung punla natin, uh, nagpo-focus po tayo dun sa pagpapataba ng puno ng halaman natin. Dahil pagka flowering stage na po siya ay iba na naman yung gagamitin natin na fertilizer. Kaya dito po sa bagong lipat tanim ay magpo-focus po tayo dun sa pagpapataba. At sa pagpapataba po ay kailangan po natin ng nitrogen. Kaya ang ginagamit po namin dito ay Nitrabor ng Yara. Kasi itong bagong lipat tanim ay ito po ay vegetative stage pa lang o wala pa siyang bulaklak. Yun po yung ginagamit namin, uh, Nitrabor ng Yara. At dahil po sa ngayon ay flowering stage na po ito, kaya meron po tayo na dinadagdag na fertilizer dito. Ang dinadagdag po namin dito sa ngayon ay yung Unique sixteen. Bali, sa ngayon po ang ginagamit po namin dito sa pag-abono every week ay yung Yara Liba Nitrabor. Tapos sinaluan po namin ng Unique sixteen ng Yara din. Dahil yung Unique sixteen po ay balance po yung kanyang N P K. Meron siyang sixteen na potassium, meron siyang sixteen na phosphorus, at saka meron din siyang sixteen na nitrogen. Kaya mas maganda po siyang gagamitin kapag flowering stage na po itong tanim natin. At yan lang po yung ginagamit namin dito na abono po sa ngayon, kasi itong tanim namin ay hindi pa ito nagkakaroon ng bunga. At kung gusto po ninyo na mababa lang yung tanim nyo tapos mamumunga na, uh, hindi po siya masyadong mataas tapos meron na siyang bunga, uh, mag-adjust po kayo ng nitrogen sa pag-aabono nyo every week. Uh, pwede po na gagamitin nyo na abono ay yung wala po siyang nitrogen. Dahil yung nitrogen po ay siya po yung nagpabilis nung pagtubo ng ating tanim. Kaya kung gusto po natin na medyo mababa lang yung tanim natin ay mag-adjust lang tayo sa nitrogen. At ganun din sa foliar fertilizer. Dahil itong foliar fertilizer ay meron po siyang nitrogen at saka phosphorus at saka yung potassium. Pag bagong transplant yung punla natin, ang gagamitin natin na foliar fertilizer ay mataas po siya sa nitrogen. Tapos pag flowering stage na po yung tanim natin, ang gagamitin po natin na foliar fertilizer ay yung mataas po sa phosphorus at saka sa potassium. At pag ang tanim naman natin ay namumunga na po siya, ang gagamitin po natin na foliar fertilizer ay yung mataas po siya sa potassium. Itong foliar fertilizer ay pampataba din ito, at saka yung commercial na fertilizer ay pampataba din yun. Uh, halos magkapareho lang po sila. Tapos ang pinagkaiba lang nito, ang foliar fertilizer ay pinapadaan po natin ito sa dahon ng ating tanim sa pamamagitan ng pag-spray natin. At ina-absorb po ito sa dahon ng ating tanim sa pamamagitan po ng kanyang tinatawag natin na stomate o stomata na nandito po sa dahon ng ating tanim, na siya po yung nag-absorb ng ini-spray natin. Uh, halimbawa po na mag-spray po tayo ng foliar fertilizer in the afternoon, uh, kinabukasan po ay na-absorb na po yun sa ating, kasi yung stomata po na nandito sa dahon ng ating tanim ay nag-o-open po yun kapag lumalamig na po yung panahon natin o yung lugar na tinataniman natin itong atsal. Pag lumalamig na po ay yung stomata po na nandito sa dahon ay nag-o-open po yun, tapos nag-absorb ng pampataba na ini-spray natin. Kaya kung nakapag-spray po tayo in the afternoon, uh, kinabukasan po ay na-absorb po yun sa ating tanim, kasi pag kagabi po ay lumalamig po yung ating lugar. Uh, yung, yung foliar fertilizer guys ay mabilis po yung na-absorb ng ating tanim. At ang commercial fertilizer naman ay pinapadaan po natin ito sa lupa na dinidilig po natin. At ina-absorb po ito sa ating halaman gamit ang kanyang mga ugat. Kaya na-absorb ito sa ating halaman simula paglagay natin dito sa kanyang puno. Uh, na-absorb ito sa ating halaman after two to three days simula paglagay natin ng commercial na uh, fertilizer.
Uh, yung commercial fertilizer ay medyo delay po yung pag-absorb ng ating halaman compare po dito sa foliar fertilizer na ini-spray po natin. At yan lang po yung kaibahan ng commercial fertilizer sa foliar fertilizer base po sa kaalaman ko sa pagtatanim namin ng atsal. At yan lang guys, maraming salamat sa panonood nyo. Happy farming po sa ating lahat.